Wala tayo makita sa yung ano, gate to na Enchanted kasi
Saan po?
gate to na Enchanted, sir.
Dito, hindi ko po. Ah, sige po. Ano, sir.
Alam mo Enchanted Kingdom?
Hindi pa ako nakapunta doon eh. Dito tayo sa Philplex. Unang booking natin ngayon.
Vlogger din pala ka, sir.
Ha?
Vlogger ka rin?
Nagba-vlog po pero wala pa tayong sahod, kuya eh. Pagka dumami yung subscriber natin.
Wala, i-follow kita dyan na lang sa ilalim.
Basta upload-upload lang ako eh.
Ha?
Upload-upload lang akong video, sir.
Ah. Pero pag magsimula yan, tuloy-tuloy na.
Oo. Sana nga ho, eh, may mag-subscribe at may makapanood.
Ano bang anong gamit mo bang pangalan? Yung din ano?
Pa?
Anong pangalan mo rin ano?
Iba ho. Ang daming kuryente, malalaki. Ito na tayo. Drop off. Mga wire. Original yan.
Baba ko na ate ha. Sir, magkano inabot ko? Oo, ang kakilala.
Ah, salamat kay sir. May tip tayo kay sir. 30. Thank you.
Baba ko muna naman sandali ha lahat. Ay, ate, baka nag-lunch na.
Tanghali na tayo bumiyahe. Tanghali na rin ang deliver.
Pwede na.
<laughs> Ayan po bayad niya, 569. Itong 20, toll gate. Itong 30, 31. Hindi, may 31 tayo. 30 na tip. Thank you. Next booking naman. Dito tayo sa Villa Susana. Oh, kapangalan ni Mrs. Subdivision, Villa Susana. Sir,
Sir, good morning. Saan po kayo?
pick up po.
Ano kayo?
Lalamove, sir.
Lalamove. Ano saan kayo pipick up?
Ah. Dali pa, ha. Tingnan ko lang. Yan po ang i-deliver natin ngayon. Isang bag lang na maliit na pula.
Puntang Calamba. Calamba, Laguna. Stricto dito. Paggamit, kailangan pa ng ano, ng permit para ilabas yung mga gamit. Kaya buti na lang hindi gamit. Yung mga aparador, lamesa, o kahit ano, mga washing, kailangan na may permit na isusulat. Kasi kung hindi, hindi tayo makalabas. Cancel booking ang mangyayari. Sige po, guys. Bye. Sir.
Ganang nagpagulo ng sistema niyo dyan.
Ito na tayong Santa Rosa. Dito tayo sa Santa Rosa. Punta tayong
Maya, alauna, sahod na nila.
Calamba.
Ano pong pinick up, sir?
Bag lang po maliit.
Ah, bag. Okay lang.
Thank you po, sir.
Okay po.
Thank you. Alis na tayo. Eh, pero kung hindi bag yun, cabinet, drawer, freezer, sa Lancaster mahigpit eh. Pag may ganyan, kailangan ng permit. Yan na, diretso na tayong Calamba. Sa Nuvali, drop off na po ng bag na pula kay ate. Nuvali, ano ba ito? Calamba na. Calamba na pala. Dumaan pala tayo sa Nuvali. Calamba. Drop off na. Lalamove. Merienda muna, saging. Dapat lagi tayo may baong saging. Tinapay. Sweet. Meron pa akong kanin. Baon kanin. Kasi kung saan man tayo mapunta, minsan puro bundok mapuntahan natin, lalo pag Calamba na. Laguna, yan. Minsan may mga sulok tayo na pupuntahan. Puro puno. Kailangan may pantawid gutom. Ang ganda naman doon, no? Ayun, no? Dito tayo sa Nuvali. Sarap doon, no? Ang lamig. Galing. Pwedeng mamingwit dyan tuwing hapon. Yun, no, may daan, no? May daang kahoy.
Punta pa tayo ng Ayala. Ayala Malls. Ayala Malls, ano yan, Nuvali, tsaka katapat niya yung Landers. Landers. Ayala Mall and Landers. Kahapon nandyan tayo sa Hotel Seda. Sa may Seda Hotel nag-deliver tayo kahapon. Yung Anahaw. Hintay tayo ng konting booking, guys. Bye bye. Parang ang ganda dito ah. Lamig oh. Ah. Ah. Sa tapat po ng Ayala Malls yan, tsaka Landers ng Nuvali. Oh, galing. Galing. Habang naghihintay tayo ng booking, dito muna tayo sa malamig kasi may tubig, malamig. Upo muna po. Maraming tao siguro dito sa hapon. Eh. Sarap maligo dyan. Hanggang doon yan, oh. Paikot. Ayan, Seda Hotel. Dyan tayo nag ano kahapon. Nag-deliver. Galing silang. Ayan, naglalakad dyan, oh. Pwede mamingwit siguro dyan. Pasyalan. Malamig dito, may tubig eh. Ayan, oh. Dito marami nagwo-walking sa hapon. Hanggang doon yan. Ayan, pwede dito, pwede dito. Sarap mag-jogging, oh, papawis. Dito talaga ang gusto kong dumaan, oh, maganda. Sa Carmona. Ang ganda dumaan dito, guys. Ganda yung ilaw ng karsada. Hanggang doon.